Kumusta mga brad? Pag-usapan natin kung papaanong matapang na nilabanan ng mga Pilipinong kasundaluhan ang napakalaking hukbo ng sundalong Chinese sa nangyari noong digmaan sa Korea. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Noong World War Two, dalawang grupo na magkakaalyadong bansa lang naman ang magkalaban dito. Ito yung grupo ng Axis at Allies. Ang Axis Forces ay binubuo ng bansang Japan, Italy at Germany. So sila'y magkakakampi. Ang Allies naman ay binubuo ng bansang France, Amerika, Britain at Soviet Union. Sa World War Two, alam naman natin na natalo ang Axis Forces. Bumagsak ang Germany, Italy at syempre ang Japan na hindi lang sa Pilipinas na nalasa noon. Kabilang din sa sinakop nila ay ang Korea na mas kilala noon sa pangalang Joseon. Noong August fifteen, nineteen forty-five, matapos ang pagsuko ng Japan noong World War Two, dito nagsimulang mahati ang Korean Peninsula sa pamamagitan ng thirty-eight parallel. So paano nangyari yun? Konting background muna tayo. Alam nyo kung paano nahati ang Korea at bakit thirty-eight parallel. Nung sumuko ang mga Hapon noong World War Two, syempre nag-alisan ang mga ito sa mga bansang sinakupan nila tulad ng Pilipinas. Ganon din ang nangyari sa Korea. Nag-alisan na ang mga Hapon sa lugar after ng World War Two. So sino uli nanalo ng World War Two? Di ba ang Allies? Ang problema, ang U S at Soviet Union na magkakampi noong World War Two, e parehas nagka-interes sa Korea. Ang lupain ng Korea ay parehas na kiniklaim nila dahil ito daw ay lupain na narapat sa kanila. Para sa kaalaman ng iba, ang Russia ngayon ay dating bahagi noon ng Soviet Union at ang may pinakamalaking lupain sa Soviet bago ito ma-dissolve. Dahil ang U S iniiwasan na magkaroon ng problema sa Soviet Union na napakalakas nung time na yon, nagsuggest agad itong U S sa Soviet na hatiin ang Korea. Ibig sabihin, ang North ay ibibigay sa Soviet, habang ang South ay sa kanila na. Sa pamamagitan ng dalawang batang opisyal noon ng U S na si Dean Rusk at Charles Bonesteel, hinati ang Korea sa dalawa sa pamamagitan ng tinatawag na thirty-eight parallel.
Ang thirty-eight parallel ay guhit sa buong globo na matatagpuan sa thirty-eight degrees pahilaga mula sa equator. Pinili nila ito dahil sakto nga namang pantay ito sa pagkakahati sa Korea. Dahil sa suggestion ng dalawang opisyal ng U S sa pagkakahati ng Korea, eh hindi na nagdalawang isip ang Soviet Union at sumang-ayon agad ito. Si Joseph Stalin na leader ng Soviet Union that time at presidente ng Amerika ni si Franklin Roosevelt ay nagkasundo sa hatian sa Korea habang ang mga mamamayan ng Korea ay walang kaalam-alam at kamalay-malay na hahatiin na pala ang kanilang lupain. Nung nalaman ito ng mga Koreans, syempre hindi ito sumang-ayon. Samot-saring protesta mula sa iba't ibang panig ng Korean Peninsula ang tumututol sa nangyaring paghati ng lupain at sumisigaw na ibalik ang independence ng bansa. Imagine, hindi pa nga nakakahinga ang mga Koreans mula sa pagsakop sa kanila ng Hapon noon, tapos nagka-World War Two pa, ngayon may hatian pang mga ganap at mukhang magbabadya na naman ito ng digmaan. Nanindigan ng mga Koreans na dapat ibalik ang independence na ipinagkait sa kanila. Pero of course, hindi yun nangyari. Ang dating magkakapatid sa paninindigan ay kalaunan naging magkatunggali. Dahil ang puwersa ng Soviet ay agad na kinontrol ang Norte at ganoon din ang ginawa ng Amerika sa South. Mula noon, nagresulta na ito ng tensyon na tinatawag na Cold War noong nineteen forty-eight. Ang itinalagang leader sa North Korea ay si Kim Il-sung, habang sa South naman ang itinalagang leader ay si Syngman Rhee. Dumating ang time na si Kim Il-sung na lolo ni Kim Jong-un ay nag-ambisyon na mapasa kanya ang buong peninsula. So paano naman naging kaalyado ng North Korea ang China? Actually, malaki ang naging kontribusyon ng North Korea sa China dahil nung nagkaroon ng Chinese Civil War sa pagitan ng Communist at Nationalist, malaki ang naging suporta ng North Korea sa China pagdating sa pagsusupply ng mga weapons at mga kasundaluhan. Kaya bahagi ang North Korea sa tagumpay ng Chinese Communist para maitatag ang People's Republic of China na hinding-hindi malilimutan ng bansang China. Kaya nangako ang China na susuportahan nito ang North Korea pag dumating ang time na nakipagyera ito sa South Korea. So balik tayo sa ambisyon ni Kim Il-sung na mapasa kanya ang buong Korean Peninsula. Dahil sa ambisyong yun ni Kim Il-sung, ito ang naging mitya ng Korean War. Noong nineteen forty-eight, pinasok ng mga kasundaluhan ng North Korea ang border ng South Korea habang nakaback up sa kanila ang China at Soviet Union na ikinasawi ng libo-libong South Korean sa nangyaring engkwentro. Ang U N o United Nations ay dineklara na ang ginawang pagpasok ng North Korea sa border ay isang pananakop.
Ang ginawa ng United Nations Security Council, ipinag-utos nito sa lahat ng U N member states na mag-provide ng assistance sa South Korea at mag-deploy ng puwersa ng militar dito para pigilan ang ginagawang pananakop ng North Korea. Nung una, hindi talaga dapat magjo-join ng Pilipinas sa nangyaring Korean War dahil nung time na yon, ang bansang Pilipinas ay kasalukuyang lubog at sinusubukan pa na bumangon dahil sa pananakop na ginawa ng Hapon sa Pilipinas noong World War Two. E tapos digmaan na naman. Gayunpaman, ang Pilipinas ang isa sa mga bansang tumugon sa panawagan ng United Nations. Noong August seven, nineteen fifty, ang dating presidente noon na si Elpidio Quirino, sa pamamagitan ng pag-aproba ng Kongreso, ay nagpadala ang Pilipinas sa South Korea ng limang battalion combat teams na binubuo ng total na seven thousand four hundred twenty na combat troops o tinatawag na P E F T O C o Philippine Expeditionary Force to Korea. Ang limang battalion combat teams na pinadala ay ang second, tenth, fourteenth, nineteenth at twentieth Battalion Combat Team. Noong September nineteen, nineteen fifty, dumating sa South Korea ang tenth Battalion Combat Team ng Pilipinas. Ito ang kauna-unahang batalyon na dumating sa pantalan ng Busan. Pagdating nila sa Busan, nakita ng mga Pilipinong sundalo na wasak na wasak ang South Korea. Kahit saan sila tumingin makikita ng mga tao ay nakaempake at hindi alam kung saan pupunta. Maraming South Korean sa kalye ang nanghihingi ng mga kain at awang-awa ang mga Pilipinong sundalo sa mga South Koreans dahil minsan na rin nangyari sa Pilipinas ang ganung sitwasyon at kalagayan nung sinakop ito ng Hapon. Ang unang ginawa ng tenth Battalion, namigay sila ng mga pagkain sa mga Koreans. Ang tenth Battalion ay initially binubuo ng one thousand three hundred sixty-seven na Pilipinong sundalo. Ang tenth Battalion ay bahagi ng U S sixty-fifth Infantry Regiment ng U S third Infantry Division. Noong November eleven, nineteen fifty, alas siyete ng umaga, bumiyahe ang tenth Battalion mula sa kampo nila sa Panmunjom patungong Sinje. Ibig sabihin, pinasok ng tenth Battalion ang border patungong norte. Nagpatuloy ang tenth Battalion sa biyahe at kailangan nilang tawirin ang burol na humahati sa dalawang bayan. Bago pa man nila marating ang burol, may nadaan ng landmine ang isa nilang truck at sumabog ito na ikinasawi ng ilang sundalo. Kaya ang mahigit isang libong sundalo ay nabawasan na. Habang binabaybay nila ang burol, may nakita silang apat na trenches ng mga North Korean soldiers. Habang kiniklear ng tenth Battalion ng area, sinimulan na silang paputukan ng mga ito na kinagulat nila. Halos hindi sila makagalaw.
Si Major Maximo Yang na tank commander noon ng tenth Battalion Combat Team ay nasa loob ng tangke nung panahong yun. Habang pinapaputukan ng mga Pilipinong sundalo, sinilip ni Major Yang ang kanyang periscope sa loob ng tangke kung ano na ang sitwasyon sa labas at nakita niya na hindi makagalaw ang mga kasama niya dahil ang mga kalaban ay tuloy-tuloy na pinapaulanan ng putok ang kanilang area. Kahit nga ang tangke na dala-dala niya ay napasubsob. Kaya ang ginawa ng tank commander, pinaandar niya paangat ang kanyang tangke at dito niya nakita sa periscope ang mga North Korean troops na malayang-malayang nakakagalaw at nakakakilos saan man nila gusto. Dahil hindi klaro ang buong view sa kanyang periscope, kinailangan nitong lumabas at sumilip sa ibabaw ng tangke. Sa ibabaw ng turret, merong machine gun at ito ang ginamit niya para paputukan ng mga kalaban. Eh sa lakas pa lang ng ingay ng machine gun, eh talagang napatakbo na ang mga North Korean soldiers. Nagpatuloy sa pagpapaputok si Major Yang at tinarget ang mga nagtatakbuhang kalaban. Dito na rin nagsimulang magpaputok ang iba niyang mga kasamahan sa tenth Battalion. Halos thirty minutes ang itinagal ng engkwentrong yun ng mga Pilipino at North Koreans. Sa panig ng North Korean soldiers, nasa forty-two ang nasawi, two hundred ang sugatan at forty ang nahuling buhay, habang isang sundalong Pilipino lamang ang nasawi sa labanang ito. Ang labanang ito ay tinawag na Battle of Miudong na nakatala sa kasaysayan ng Korea.